Ito na mga idol. Iabot na mong pisa mga idol oh. Brake lining.
Ay, nagwala isa kay
Brake lining ito na. Pinasimbol na sa mga kasama ko.
Mga ka-idol, mga ka-vlogger.
Kasi ikabit namin dito mga idol oh. Ito naman ikabit idol. Left and right. Bago na ito na lining mga idol. Alas 3 na mga idol. Bagting ting kuliling na.
Call.
Bago lang may nag-recess. Ma-recess naman kami.
Log lang kayo. Hindi na. Ang dubli kayo ng dubli. Pares, pares.
Grabe ang obrahonon mga idol. Ang dami pa. Dahil pa ipabalik yung mga pisa mga idol.
Dami pa rin mga idol.
Grabe mga idol. Ito bago ko lang ito linis mga idol. Si simbola namin ng ano. Lalagyan namin. Left to idol, driver side. Ito naman oh, right. Right. Ito yung right mga idol. Dahil pa ibabalik namin mga pisa mga idol. Ah, magkalat. Trabaho araw ng Miyerkules mga idol.
Lagdan na kay apat ibutang ta.
Isa ka presyo, apat yung lubon. Para dugay mo upod.
Bagong lining ng mga idol.
Ito mga totoong mga ano, mga shot boy.
Shot boy.
Mga shot boy ni. Sunog gang.
Sunugang, sunugang.
Oh, puro brand new mga brake lining idol. Oh.
Wala pang gawa. Ipon-ipon.
Puro mga brand new idol. Ito yun, ito kami mga idol. Tulong-tulong kami dito mga idol. Kasi para madali ang trabaho.
Kasi bukas mayroon kaming haharapin ito na kaso.